So guys, andito po tayo sa munisipyo po ng bayan ng Tanay. So magbabayad po tayo ng buwis ng lupa. Ano po ito? Ah, kulang-kulang dalawang libo. Kasi kahapon po, kulang yung dala namin, Commander. Ito po yung nangyari kahapon. So andito po kami sa pamahalaang bayan ng Tanay. Sa likuran po kami magpapasok. Uh, Na wala pong maparking sa harapan. Ito po ang likod ng bahagi ng building ng munisipyo. So ito nga po yung nangyari kahapon, kaya uuwi muna kami ni Commander. Babalik na lang po bukas dahil medyo short po sa pambayad. Noong twenty twenty-two po, nagbayad po kami ng eleven thousand five hundred dahil ilang taon po hindi nakapagbayad ng buwis sa lupa. Kaya lumaki po ng ganun, nagkaroon pa ng penalty. Kaya dapat updated po tayo sa pagbabayad ng buwis ng lupa. O kung ano pa man, para walang penalty. Kaya tara, let's go! Bayad na po tayo. Dito po tayo sa may likurang bahagi. Dito na po tayo dadaan sa may likurang bahagi ng munisipyo, mga ka-L R T. So ito po ang munisipyo, pinakang building. Main building ng munisipyo po ng Tanay. Nasa likurang bahagi po tayo mga ka-L R T. Ah, papasa natin yung papel natin kagad para dire-diretso. So iniwan natin yung papel natin doon, yung resibo. Wait na lang tayo ng tawag. Waiting. So ayan, nagbabayad din po sila. Po. Mga nakapila po yan, mga ka-L R T.
Babayaran nyo na to, sir.
Oh, yung pong compute kahapon, nandito po ata.
Ito lahat.
Opo. Bali hanggang twenty twenty-four na po yun eh.
Ah, kayo na yung papangalan na resibo.
Akin na po, Raymond Ligay.
Pasulat yan.
Hello. Oo. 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 Ito, ito na nga, magbabayad na nga ako. Hindi, hanggang twenty twenty-three nga lang. Eh, eh, bago, bago pa yung election, di pa gagana sa election.
Mister De Dios. Dexter. Mister De Dios.
Pero ngayon twenty twenty-three lang. Oo, oo. Ay, okay na yun.
Parehas lang po.
Ngayon lang eh. Pitong libo na nga kagad. Sa susunod, hindi bayaran. Ha? Oo.
Apo.
Oo. Kada bayad na kita. Oo, oo.
two thousand seven po.
Oo nga, binayaran.
So, okay na po. Napagbad, nakapagbayad natin ng ano, real property. Uh, alright. So, twenty twenty-five na ulit tayo magbabayad. Okay, ah. twenty twenty-four, December. So, pabalik na sa pinagparkingan natin. Alright, ito na po. Thank you for watching sa ating mixing big video ng pagbabayad ng buwis ng lupa. Ganun lang po kadali. Hingi kayo ng papel, ng lot number nyo dun. Tapos papakompute, papakompute nyo po. Then lalabas na po yung total ng babayaran nyo. Kung may penalty o wala. Kaya mas maganda po updated sa pagbabayad. Mga Ka L R T V, tara po. Thank you. Ingat po and God bless.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.